Ang alamat ng ampalaya. Noong unang panahon, madaming gulay na nakatira sa bayan ng Sariwa ay naglalaro. Tapos kaso naman bigla nagbunga ang isang bagong gulay. Ang pangalan niya ay ang ampalaya. Wala siyang lasa kaya nag-isip siya, kaya isang gabi inisip niya na magkalasa na nagkamasamang balak siya na kunin ang lasa, ganda at kulay ng mga ibang pruta, ibang gulay. Tapos kapag nakuha niya na, siguradong bibintangin ng mga tao na akala nila siya yun. Tapos nung nakuha niya na lahat ng kulay, sinuot niya ng sinuot, pangkagising, lahat ng gulay ay nagtipon-tipon kasi hindi nila nakita bakit naubusan ng kulay sila lahat. Bigla may nakita silang isang gulay na may madaming kulay. Tapos hindi nila alam kung sino talaga ito. Kaya kaso nalaman nila na siya'y nagkuha ng mga kulay nila. Tapos linakad-lakad nila, pumunta doon hanggang makita nila kung sino siya talaga. Pumunta sila sa bahay niya kung saan nila siya nakita nagpunta. Inalis-alis niya ang mga kulay niya sa kanyang katawan. Tapos, pagtapos niya inalis ang mga kulay niya sa katawan, nakita ng mga tao na siya pala si Ampalaya. Sinumbong ng mga ibang gulay si Ampalaya sa mga diwata. Tapos sabi ng diwata ng tapos nakita ng diwata ng araw at saka may sinabi siya. Yung mga ibang diwata din may sinabi.
Tapos bigla sabi, lahat ng kulay na yon mapupunta na sa'yo, sa kay Ampalaya. Tapos bigla, nung kagising ni Ampalaya, bigla nakita niya na wala lahat ng kulay niya nagdikit-dikit. Tapos naging kulay maitim na green. Tapos naman, lahat ng lasa niya nagdikit-dikit. Tapos naging mapait. Kaso bigla naman, yung mga ibang kulay, bumalik ang mga kulay nila. Tapos bigla, nagsabi na ng kapatawaran si Ampalaya sa kanyang ginawa. Tapos, yun lang na, tapos, bayan ko, bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na nasa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nakalina. Bayan ko, binihag ka na sadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kaya sakdal dilag ang di magnasang nakaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad, pugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya.